Hello guys! Welcome to Ram Dalisay Vlogs. So today ay ipapakita ko sa inyo yung tanim ko na mulberry sa harapan ng bahay. Ayan. So season ngayon ng mulberry, kaya naman sobrang dami at hitik na hitik ang kanyang bunga. Ayan. So yung nakikita nyo na to, ito yung nasa harapan ng bahay namin. Ayan. Kadikit siya ng kubo namin. Okay? And nagsisilbi rin niya na lilim sa harapan ng bahay. Ayan. And madali lang siyang alagaan. Sobrang daling alagaan. So ito yung bunga niya, ang dami. Ayan. Dahil season ng mulberry ngayong summer, kahit hindi ka mag-prune o mag-putol-putol ng mga sanga, magtanggal ng mga dahon, tuloy-tuloy pa rin ang kanyang bunga. Ganyan kaganda ang mulberry. Napakadaling alagaan. And syempre, napakadaming nutrients na pwede nating makuha sa bunga ng mulberry. Ayan. Ito yung mga bunga niya pag hilaw pa. Ayan. Kulay green and kulay red. And then ito naman, yung bunga niya kapag hinog na. Ayan. Kulay black na siya. So ito, ito ay uh, mulberry na madaling palakihin, madaling alagaan. Ayan. Ayan, so yung variety na to, ang tawag dito is Alfonso Mulberry. Ayan, Alfonso variety. So marami siya, marami magbunga, pero hindi ganun kalakihan yung kanyang mga bunga. And yung bunga niya, matamis din. Ayan, sobrang dami, dikit-dikit. Hitik na hitik. Ayan. So lumalaki pa tong mulberry na to, depende kung kung gaano nyo siya uh, i-maintain, okay? Or kung gusto niyo lumaki, gusto niyo maging puno, and depende na rin sa inyo. Ayan. So pitas tayo ng bunga ng mulberry. Yan. Ang sarap. Hindi siya ganun katamis pero sakto lang. Bagay na bagay pag gantong summer. Siyempre, marami tong uh, vitamins like vitamin C, vitamin E.
So every morning, kumukuha ko dito ng bunga. Um, then meron pa ako ditong uh, mulberry sa harapan ng bahay. Ito naman is uh, Himalayan Red Mulberry. Yan. Mahaba naman ang bunga niyan. Yun nga lang, wala pa siyang bunga ngayon. Katatapos lang nito magbunga nung nakaraan. Yan. And then dito, sa harapan ng bahay, andito pa yung isa kong uh, um, mulberry. Ayan. So ito yung Alfonso variety. Ayan, nahuhulog lang yung bunga niya sa baba. Ayan, oh. Ang dami. Ayan, sobrang daming bunga. Ayan, di ko na magsasawang mamitas. Minsan yung mga bata inaakyat to. Ayan. Masarap yung bunga niya, guys. Mm. Sarap. Minsan nga gusto ko itong gawing ano eh, jam. Mm. Harap. Daming bunga. Ayan, kita nyo naman oh. Super dami na ring mga nahulog na bunga. And pagkain din siya ng ibon. Yan, pinupuntahan siya ng mga ibon sa umaga. Minsan yung mga bata makikita mo nakaakyat dyan. Nangunguha sila ng mulberry. Ayan, so pwede rin siyang ilagay sa ice cream, gawing flavor sa cake. O, diba? So marami kayong pwedeng paggamitan sa mulberry fruit. Ayan oh, grabe. Pati mga langgam, pinupuntahan siya. Kasi sobrang ang tamis niyan. Ayan. So marami nakikinabang sa mulberry tree na to na tanim namin. Ayan, grabe oh. Tingnan niyo naman yung kamay ko. Kumukulay nga pala siya sa kamay. Ayan, itong part na to, kinain to ng kambing yung mga dahon niya. Kasi paborito rin niyang pagkain ng kambing. Ayan oh. Tingnan niyo, may bunga pa rin dito. Ayan. Pwede siyang kainin. Wow. Ayan. Minsan makakakuha ka ng isang kumpol. Kagaya nito. You know, isang kumpol yan.
Yan. Busog na ako. Grabe, ang daming bunga. Ang dami talaga magbunga ng Alfonso variety, oh. Tingnan nyo hanggang doon. Grabe. Hitik na hitik. Ayan, oh. Grabe. Sarap. Ayan, oh. Grabe. Daming bunga. Dito pa. Daming bunga. Grabe. My boy, gusto mo, my boy? My boy! My boy! Ah!
Mga bulok yung maliliit.
Mm. Yung lasa niya, medyo nahahawig sa duhat. Yan. Ang dami niya magbunga. Grabe, oh. Yan. Mm. Ay, ito pa. Sarap, ah. Hmm? Daming bunga. Matamis na maasim. Yan. So, ito yung mga tanim namin na mulberry sa harapan ng bahay. Yan. So, magtanim din kayo nito. Madali lang siya alagaan. Tsaka nakakadagdag siya ng lilim. O, diba? Lalo na ngayon, napakainit ng panahon. Kaya magtanim tayo na magtanim ng puno. Ayan. So, kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to follow and subscribe.